Hi mga loves, maperang araw sa inyong lahat. So, ngayong araw na to mga loves ko ay babasahan natin ang natitirang 2 buwan ng taong 2025. Kung ano ba yung mga mangyayari sa atin ngayong natitirang 2 buwan na to. Unahin na natin mga loves yung mga sakuna, lindol, bagyo, sunog, ganun. So dito loves sa ating unang cards, masasabi ko na may mga darating pa na paglindol ngayong Nobyembre hanggang Disyembre. Itong paglindol na to, possible to mangyari. Visayas pa rin. Kung pwede, Samar, Leyte, Davao, Samar, Leyte, Cebu, Bohol. So, pwedeng makaranas pa kayo ng paglindol ngayong darating na Nobyembre hanggang December. So, pwede pa rin kung sakali dito sa atin. Sa Luzon, kasama na ang Manila o NCR mga loves ko, possible din tayo magkaroon ng isang malakas na lindol. So, kung tatanungin niyo, ito na ba mamo yung the big one? Masasabi ko mga loves ko na hindi ito the big one. Pero malakas tong lindol na to kung sakali. And then mga loves, kung ang itatanong niyo naman, magkakaroon ba tayo ng malalakas na bagyo o pag-ulan ngayong nalalapit na pagtatapos ng taon na to? Tignan natin sa aking cards. So dito mga loves ko sa cards natin, possible din loves ang pagbagyo. Pero mukhang itong bagyo na to, manggagaling to. Sabihin na natin na babagsak to Mindanao and then Visayas, magkakaroon din. So kung Luzon, possible din my loves ko, pero hindi siya ganun kalakas. Yun lang, maghahatid pa rin to ng mga pagbaha. After naman ng trahedya mga loves ko, tignan pa din natin kung ano yung mga mangyayari like pagsabog ng mga bulkan. So ito mga loves ko, ano lang to, ang cover lang nito is November and December. So mga pagsabog ng bulkan, tignan natin. Merong mga pagsabog ng bulkan na pwedeng mangyari. Pwedeng sumabog uli ang Mayon. Kung sakali mga loves ko, Mayon, Taal, pag ganyan-ganyan lang siya. Kanlaon, So, ito naman, madalas na rin ang pagsabog nito. Bulusan. Ayan. So, ang isang hinihintay ko o ang isang possible na sumabog ngayong taon na to hanggang next year, ang isang hinihintay ko ay ang Mount Hibok. Hibok kung sakali. Ngayon, syempre mga love, nakakalungkot naman, di ba? Kung sakali na may mga trahedya pa na mangyayari sa pagtatapos ng taon na to. Meron pa rin mga loves kong pagbagsak ng mga eroplano, international, local, possible din. Meron din loves na pwedeng mangyari like paglubog ng isang cruise ship. So, maraming possible na mamatay dito. Parang yung nangyari nun sa Titanic. So, international to mga loves ko. So, pwede itong mangyari kung sakali. And then, meron din akong nakikita dito like parang pag-iyak ng buong mundo. So, ibig sabihin pag ganito mga loves ko, pwede pa rin to mga love ko magkaroon pa rin ng sakit bago magtapos ang taon. Pwede loves magkaroon ng isang malalang sakit kung sakali pa rin. And then, bago pa rin magtapos ang 2025 mga loves ko. So, pag sa politika, masasabi ko na ganyan lang din yung mangyayari. Lahat absuelto and lahat mababaligtad ang pangyayari. And then, pagdating naman mga loves ko, kung naghahanap kayo parang magandang basa sa mangyayari ating bansa ngayong pagtatapos ng 2025. So, masasabi ko mga loves ko na wala, puro trahedya ang possible na mangyari sa atin. Laging maging handa sa lahat ng sakuna, laging maging alerto. Okay? So, ganun pa man, gusto ko kayong bigyan ng pag-asa na maaaring itong huling 2 buwan ng 2025, hindi tayo magiging ganon. Pero masasabi ko lang, next year, kahit papaano mga loves ko, magiging maayos ang ating buhay. So, ayan mga loves ko, ito ay ang aking gabay sa dalawang huling buwan ng taon ng 2025. And then, kita-kita tayo uli mga loves ko next year para sa gabay naman sa 2026. So, ayan mga loves ko, hanggang dito na lang and maperang araw sa inyong lahat.